Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero 27, 2025. Sa pagsilang ng Lunes na ito, ang enerhiya ng araw ay nagdudulot ng isang napakagandang pagkakataon para sa iyo, Taurus. Sa bawat hakbang na gagawin mo, hayaan mong ang enerhiya ng araw ay maggabay sa iyo patungo sa kalinawan at kaayusan. Ang buwan na nasa Capricorn ay nag-aalok ng tahimik na backdrop na sumasalamin sa iyong likas na ugali bilang isang Taurus, matatag, grounded, at maingat sa bawat hakbang na ginagawa. Nakasanayan mo nang maglaan ng oras upang magplano at ayusin ang iyong paligid, at ngayong araw, mapapansin mo na ang iyong kakayahan sa pag-aayos ng mga bagay, maging ito man ay sa trabaho o personal na buhay, ay mas pinahusay. Kung ang isang sitwasyon ay tila magulo o magulo sa unang tingin, hindi mo kailangang mag-alala. Ang iyong likas na kakayahan na gawing maayos ang lahat ng bagay ay magbibigay daan sa iyo upang matagpuan ang solusyon na kinakailangan. Kung may mga proyekto o gawain kang naiiwan, ngayong araw na ito ay tamang panahon upang tapusin ang mga ito ng may bagong pananaw at lakas. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magiging mas organisado at sistematikong, na magdudulot ng kalmado at pag-aalala na umaalis sa iyong isipan. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong araw, huwag kalimutang maglaan ng oras upang magmuni-muni tungkol sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Maglaan ng sandali upang magpahinga at tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na nagpapahappy sa akin? Maaaring ito'y mga simpleng bagay tulad ng isang tasa ng iyong paboritong inumin, isang pagtambay kasama ang mga mahal sa buhay, o ang kaligayahan na dulot ng pagiging maligaya at kontento sa mga simpleng bagay sa buhay. Pagmasdan mo kung paano nakakaapekto ang kasiyahang ito sa iyong mga iniisip at mga ginagawa sa araw na ito. Kapag ang iyong isipan ay puno ng kasiyahan, makikita mo na ang iyong mga desisyon ay nagiging mas positibo at puno ng malasakit sa iyong kapwa. Maaaring mapansin mong mas magaan ang iyong pakiramdam, at ang mga pagsubok na dati ay matitinding hamon ay ngayon ay tila mas madali nang malampasan.
Ang isang masayang kalooban ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong araw at magbigay ng mas magaan na pakiramdam sa iyong buhay. Sa gitna ng iyong araw, alalahanin ang simbolo ng lotus, isang halaman na sumisimbolo ng paglago at pagbabago sa kabila ng mga pagsubok at kalikasan. Ang lotus ay isang paalala na sa bawat hamon na dumarating, mayroon kang kakayahang magbago, umangat, at magpatuloy sa pagtahak sa landas ng iyong buhay. Sa iyong buhay, marahil ay may mga bagay na nais mong baguhin o iwanan, mga nakaraang gawi, ugali, o pananaw na hindi na nagdadala ng kabutihan sa iyong buhay. Ang lotus ay isang simbolo ng pagpapalaya mula sa mga bagay na matagal mo nang pinapasan, ngunit hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad. Bawat tao ay may sariling mga bagay na kailangan bitawan, at ngayong araw, baka ito na ang tamang panahon upang tanggapin na ang ilang bagay ay hindi na para sa iyo. Ang pagbibitaw sa mga bagay na ito ay magbibigay sa iyo ng bagong lakas at espasyo para sa mas magagandang karanasan at oportunidad. Sa tuwing magmumuni-muni ka, tanungin ang iyong sarili kung ano ang mga bagay na maaari mong iwanan, mga bagay na hindi na akma sa iyong kasalukuyang estado at hindi na nagdadala ng kasiyahan sa iyong buhay. Ang pagbitaw sa mga ito ay magbibigay daan sa mas mataas na antas ng kasiyahan at panloob na kapayapaan. Habang patuloy mong tinatahak ang araw na ito, isaisip na ang isang mahinahon at maayos na diskarte ay hindi lamang nakakatulong sa iyong personal na buhay, kundi nakatutulong din sa iyong mga gawain. Ang disiplina na dulot ng Capricorn ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magplano at magsagawa ng mga hakbang na magdadala ng kaayusan at kauswagan sa iyong buhay. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay dahil alam mo na ang bawat hakbang ay may kahalagahan. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga maliliit na desisyon at kung paano ito makakatulong sa iyong mas malalaking layunin. Ang bawat desisyon na gagawin mo ay may epekto sa iyong pangmatagalang tagumpay, kaya't mag-ingat sa bawat hakbang. Gayun din, hindi mo kailangang mag-isa sa lahat ng oras. Mahalaga ang mga tao sa iyong paligid, mga mahal sa buhay at mga kaibigan na maaaring magbigay ng suporta at gabay sa iyong landas. Kaya't maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kanila at pahalagahan ang bawat relasyon na mayroon ka. Sa iyong mga interaksyon sa iba, maaari mong makita na ang mga simpleng gawa ng kabutihan at malasakit ay nagdudulot ng malaking epekto. Maaaring ito'y isang simpleng tanong na, "Kumusta ka?" o pagpapakita ng pasasalamat sa mga maliliit na bagay.
Ang mga gawin ng kabutihan ay nagpapakita ng iyong malasakit sa kapwa, at sa paggawa nito, magbabalik din sa iyo ang mga biyayang dulot ng positibong enerhiya. Ang bawat hakbang na ginagawa mo upang pahalagahan ang iyong mga relasyon ay hindi lamang nagpapalakas sa inyong koneksyon, kundi nagpapakita rin ng iyong malasakit at pagkalinga. Habang lumalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng naganap. Pagnilayan ang mga tagumpay, maliliit man o malalaki, at tanggapin ang mga aral na natutunan mula sa mga karanasan mo ngayong araw. Ano man ang mga hamon na hinarap mo, tandaan na lahat ng iyon ay nagbigay sa iyo ng pagkakataon na maging mas malakas at mas matalino. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magpatuloy sa pag-unlad, kaya't yakapin ang bawat hakbang na iyong tinatahak. Pasalamatan ang iyong sarili sa mga pag-unlad na iyong naranasan, at maghanda na tanggapin ang mga bagong aral at hamon na darating. Bilang isang Taurus, ikaw ay isang tao na likas na may kakayahang magdala ng kaayusan at katatagan sa iyong buhay at sa mga tao sa paligid mo. Ang araw na ito ay nagsilbing paalala sa iyong kakayahan na magbago, magpatuloy, at lumikha ng mga bagong posibilidad. Sa pamamagitan ng iyong tapang, determinasyon, at malasakit, makakamtan mo ang higit pang tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay. Yakapin mo ang mga aral ng araw na ito at hayaang magbigay sa iyo ng bagong lakas at direksyon. Pahalagahan ang iyong paglalakbay at alalahanin na ang iyong lakas at dedikasyon ay magdadala sa iyo sa mas magagandang pagkakataon sa hinaharap. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.